Magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga followers, at shout out po sa inyong lahat dyan. At uh, kayo po'y binabati ng uh, magandang hapon, ano. So narito po ang ating isang uh, kwento na may uh, pamagat na Ako isang mabuting Pilipino. Ang lahi ko'y kayumanggi, ang pagkakilanlan, pinagmamalaki nitong sanlibutan. Mayroong disiplina, ako'y mapitagan, dala ang bandila nitong aking bayan. Ako ay hinubog sa mabuting gawa, sa aking ugali, isip at salita. May angking talino at may kawang gawa, ugaling makadiyos at pakikipagkapwa. Ako ay namulat sa ating kultura at mga tradisyong ating minana pa, ugaling magmano kay lolo at lola, tanda ng paggalang gamit sa kanila. Ang po at opo man di dapat limutin, pakikipag-usap ay laging gamitin, upang tayong lahat mahubog ang galing bilang mga Pinoy ang bansa sa atin. Ang pakikisama at ang ningas kugon, mga ugali ring kinagisnan noon. Ang utang na loob na siyang nakabaon sa puso't sa isip, ikaw ba'y sang-ayon? Sa ating buhay at kaugalian, pagiging mabuti natin na mga nilalang upang maging ganap tayo na huwaran sa lahat ng Pinoy sa ating lipunan. So magandang hapon ulit sa inyong lahat. At yan po ang ating kwento na may pamagat na Ako'y isang uh, mabuting Pilipino. So ito'y ating uh, iniaalay sa lahat ng mga batang Pilipino sa buong Pilipinas at sa ibang bansa. Thank you so much at magandang hapon sa inyong lahat.